Mommy, may school po ba? Sabi na nga ba, nak? Wala kayong pasok, bumabagyo, magbihis ka na. Yay! Lakas ng ulan, wala pa bang announcement? Yes, suspended! Thank you, Lord!
Hello, te, magkaklase na.
Hello, te! Wait lang, te! Malapit na ako, te! Lagyan natin siya ng dress. Ay, perfect!
Taas ng tubig, paano to?
Naghintay ka ng suspension, Neng? Hindi po, naghintay po tumila yung ulan.
Te, saan ka na?
Hello?
Nandito na kami sa link.
Hello, te! Te! Anong link?
Bakla, sinend sa GC.
Bakla, hindi pala tayo face-to-face ngayon! Grabe ka, ba't di mo sinabi sa akin? Kung kailan pa ako tumuwid ng mga ilog, lumusong sa ulan, napakaputik, napakapagod dito sa ulan, tapos gumising pa ako na maaga, wala pa akong pahinga.
Here, take this.
Sure ka ba? Huy, hindi naman kailangan nag-abala ka pa, nakakahiya. Huy, wag na nga, para ka namang sira.
No, take it, okay lang.
Paano ka na niyan? Wala ka ng payong.
Actually, extra ko yan. Tsaka magsishare na rin kami ng boyfriend ko.
Right, babe?
Boyfie?
Hmm? Wait, te. Te, medyo lutang ka na. Tsaka halatang stress at pagod ka. Alam mo, eto inumin mo. Smart C!
Smart C?
Tanggal talaga uhaw at stress mo sa sobrang refreshing nito. Kagaya ng pagtanggal ng prof mo sa'yo. Tsaka perfect ito ngayong tag-ulan kasi may vitamin C. Kagaya ng score mo, C. Ro. Grabe, nakalimutan ko nga! Yung stress mo? Yung online class namin ngayon.
Kaya sa'yo talaga ako, babe. Mapagbigay ka talaga.
Ano ba? Kulang na lang ibigay ko sa'yo yung puso ko. Tara na.